Good morning, good morning mga kapatlin lovers. Yan. Habang wala pa si Ate Jovs Official, ako po muna ang multi-take over sa kanyang YouTube channel. Update-update lang po tayo dito sa ating trabaho. Yan po. Yan po. Tayo ay papasok na sa ating work. Po mga kaibigan, paglabas natin may snow. Yan. Hindi kita. Yan po ito. Hindi pa naman masyado makapal. Makapal po to kagabi mga kapatlin lovers. Kaso lang ngayon medyo natunaw na. Ito po. Yan. Diba? Yan. Ito po yung ating update. Snow. Snow sa Korea. South Korea. Oh. Hindi pa masyado makita. Madilim kasi mga patlin lovers. Madilim pa. Update ko po kanyo. Yan o mga kapatlin lovers oh. Yung daan natin oh. Dito tayo dadaan. Ay, kaso na snow. Yung mga kalsada, may snow pa natitira kahit konti. Ito yung ating service. Hindi makita yung service natin. Ayan. Namumuti. Namumuti sa snow. Hindi makita yung service natin mga kapatlin lovers. Update ko po kanyo. Mamaya. Okay, bye-bye po. Ano mga kapatlin lovers, tayo aalis na po. Ayan po, nagyayelo ang ating dinadaanan. Namumuti sa yelo. Pero patunaw na po. Kagabi malakas mga kapatlin lovers yung snow. Let's go mga kapatlin lovers.
Namumuti sa snow.
Alas 7 na, dilim pa.
Guys, dito sa area na to guys, wala tayo man, walang snow. Pero dun sa area sa aming banda, dun sa tinitirahan namin, medyo makapal na kaunti yung snow. Dito wala. Siguro nag-snow dito kagabi pero mahina. Kasi may yelo din yung kwan eh. Namumuti din yung tabing kalsada niya eh. Medyo malayo pa guys yung aming kuhanin papunta sa aming trabaho. Guys, dito na tayo sa area ng ating work. Dito na tayo sa area ng ating pagtatrabahuan. Mga kapatlene lovers, dito na tayo.
Dami nang lumakot.
Ito na. Ito ng area natin. Yan, okay na. Dito na tayo mga kapatlene lovers. Bye na, bye bye, bye bye. Don't forget subscribe and like and share. Thank you po, thank you.